Kumusta mga idol? Umagang kay ganda na naman at puno na naman yung shop namin. Kaunting kaalaman lang mga idol sa gustong may matutunan. Magpapalit pala tayo ng kable dito mga idol. Pero bago yan, pakinggan muna natin yung tunog ng makina. Ayaw bumalik agad ng silinyador at matigas. Kaya ihanda na natin yung mga kailangan natin. Cable, electrical tape, back wrench number twelve, screwdriver at lubid. Tatanggalin lang muna natin yung cover niya sa taas gamit yung screwdriver. At pag natanggal na natin yung cover, sungkitin na natin yung pin sa pulley. At ihiwalay natin yung lumang cable sa accelerator pulley. At pag natanggal na nga natin yung cable, hatakin natin ito pababa. At pumunta na tayo sa likod at buksan lang ito. Kunin yung back wrench number twelve. Luluwagan lang natin yung nut ng cable gamit yung back wrench number twelve. At pwede na nating tanggalin yung cable. Balik naman tayo sa harap. Ihanda lang natin yung cable natin at pati yung lubid. Gagamit pala tayo ng lubid dito mga idol kasi lumang modelo yung pagkakabitan natin ng accelerator. Konting kaalaman mga idol, magkaiba po yung cable ng bagong R E ngayon na facelift tsaka yung lumang modelo. Ang cable po ng bagong R E, ituwid po yung dulo. Samantalang yung lumang mga R E naman ay paliko yung dulo, kaya kailangan natin ng lubid dito. Kung ang R E mo idol ay facelift, yung may pinto, hindi mo na kailangan ng lubid, pwede mo na siyang diretsuhin hatakin palapad. Balik naman tayo dito sa likod, hatakin na natin ng dahan-dahan yung lumang cable hanggang sa lumabas yung lubid. At pag lumabas na yung lubid, tanggalin lang natin yung electrical tape. Kunin na natin yung bagong kable tsaka yung electrical tape at dito naman tayo sa likod magdudugtong. Pansin niyo yung kable idol, oh. Paliko yung ano niya, cable niya. Kaya hindi siya mahahatak ng pangisahan dahil hindi tuwid yung accelerator cable ng lumang modelo. Cable ng facelift ay tuwid. Pwede mo na siya idugtong diretso sa lumang kable para isahang hatak na lang. Balik ulit tayo sa harap mga idol at dito naman hahatakin na natin pabalik yung lubid hanggang sa lumabas yung bagong cable. At ipasok na natin yung cable dito sa kanyang handlebar. Tapos ilagay natin yung pin ng cable sa accelerator pulley niya. Tapos ibabalik lang natin siya sa kanyang pinaka handlebar. Pag nalagay mo na sa kanyang handlebar, pwede mo na ikabit yung kanyang pin, accelerator pin. Para po sa lahat ng wala pa pong experience sa mga ganitong bagay, kayang-kaya po natin i-D I Y kung paano po magpalit ng cable para hindi ka na mabala sa biyahe mo pag malayo ka shop at wala ka mahanap na mekaniko. Ganyan lang kasimple yan mga idol. Pag naikabit mo na ng maayos dun sa harap, punta ka na naman sa likod, ikabit lang natin yung bagong cable sa kanyang pulley at higpitan yung mga nut nito. Salamat sa inyong panonood sa video ko mga idol. Sana'y may bago ka na namang natutunan sa mga tutorial ko. Paki-follow na rin yung Facebook ko mga idol para updated kayo sa mga bago kong video. Paalala lang mga idol ha, huwag mong gawing minor yung cable mo, huwag mo siyang masyadong higpitan. Kahit may konting clearance at hindi masyadong mahigpit, meron pa rin niyang minor. Dahil nga, mayroong stepper motor yung bawat R E natin, siyang nagko-control sa minor ng mga R E. Bigyan mo lang ng konting clearance bago mo ilak yung number twelve na nut. At pagkatapos mo ngang may kabit yung kable, ibalik mo na yung takip. Balik normal na at malambot ulit yung cable. Ito pala yung naging dahilan ng kable niya mga idol. May putol na siya. Hanggang sa muli idol.